Hello guys, ito ang kwento ko. Nagluto ako ng pork steak para sa aming hapunan. Sa isang bowl, naglagay ako ng bawang, nagpiga ako ng kalamansi, naglagay ako ng paminta, smoked paprika, fried chicken seasoning, konting sugar, soy sauce at Worcestershire sauce at konting oyster sauce. Tapos ilalagay na natin dito yung mga pork chop dito sa ating ginawang panimpla. Hiniwa ko nga pala yung isang pork chop sa dalawa para kasi hindi sobrang lapad kapag prinito natin siya. Parang ganyan, ang dali lang iprito, di ba? At habang nag-aantay ako sa pagpiprito ko, naghiwa ako ng sibuyas para dun sa ating pantoppings pag naluto at saka sa panggisa. Kumuha lang ako ng ilang pirasong pantoppings tapos hiniwa ko na yung iba ng ganito kaliliit. Igigisa ko na yung bawang na galing dun sa panimpla tapos yung sibuyas. After magisa yung bawang sibuyas, nilagay ko na yung prinito nating pork chop at saka yung pinagtimplahan niya at nilagyan ko din ng tubig. Tapos pakuluin nyo lang mga 3 to 5 minutes. Tapos tikman nyo din kung anong lasa, kung okay na ba o may kulang pa. Medyo nakulangan pa ako sa lasa kaya nagdagdag ako ng oyster sauce at saka konting sugar. Pakuluin nyo lang ulit hanggang maluto yung dinagdag natin na pampalasa. At kapag luto na siya, ilalagay ko na yung mga sibuyas na pantoppings ko. Okay na to. Tara, kain tayo! Ganito yung version ko ng pagluluto ng pork steak. Ay siya, hanggang dito na lang ang kwento ko. Salamat sa pakikinig. At kung nagustuhan mo ang mga kwento ko, pwede mo akong i-follow o share ang mga video ko. Salamat agad sa suporta. Hanggang sa muli. Bye bye bye!